Ayaw lagi ko niyo palutuan ang sudan. Kamoy luto ana, ayaw ko niyo palutuan kay magadagko na mga lawas.
Ikaw na lang ko'y luto pa, maluoy ka sa amua.
Ikaw Yumi, ikay luto na kay kami nagdala.
Uy, ikaw dahil pa kay dako makagayo kilos na ako.
Ikaw usa man ka, napuyo ra man ka niya, usa may katanga nimo.
Kita na lang luto ani Elsa oy.
Sige, lakaw na mo. Dito, lutuan na na ninyo kaw. Sige na, lakaw na mo dito.
Elsa, manihapon na ta. Unsa man atong sudan karon, Ariana? Wa man tay sudan, Elsa, kanina lang asin. Aha day si Mayumi, Ariana. Niadto man siya sa tunsay, Elsa, nipalit og isda. Sige Ariana, muanha na ko dinha. Luya jud nato, Ariana oy, kay sige ra man tag sudan og asin. Unsaon man, Elsa, naka amahan tagpalahubog. Si Papa na naghigda sa bangko, Ariana. Si Papa man na hubog. Ay, kung nakapait lang jud ta ani, Ariana ba. Unya lang nato lutoon ang isda, Ariana, pag moabot na si Yumi niya mabilin sa tag kanon.
Mm. Kaon sa ta oy.
Gani. Lami jud ay basta lechon ang sudan.
Bitaw, Elsa.
Ati. Ah. Ah, bugan ako, oy. Ah. Nagluto na ba kila si Ilsa og kanon og nagkaluto na ba kila sudan? Tuwa na ko sa kusina, be. Ah, bugan ako, oy. Ah. Ilsa, nakaluto na mo kanon di og sudan?
Pa wala di ami kaluto og kanon pa og sudan. Bahaw ra di among gikaon niya, wala po'y sudan. Asin ra.
Nagpalit nagpalit pa og isda si Yumi pa.
Oh.
Nganong bahaw man na inyong gi- kaon? Wala day mo maglungaw ka na may bugas na daghan. Wala day mo maglungag di ay.
Kanira man ning bugas pa, isa ka kilo mora man na among gipalit.
Kay last naman ni na bugas pa.
Bitaw.
Nganong wala mo mga kwarta sa inyong manghod ka na mo to'y kwarta si Mayumi, nakakita naman tong trabaho. May pug kayo mo no, kung mo na ngay kwarta sa iya ha.
Maayoha pod di ay nimo pa no, imong anak ra pa trabahoon niya, ikaw dako kayo kag lawas, di ka gusto mo trabaho.
Ayaw pagsalig sa imong mga anak pa kay mga bata pa baya mi.
Mga bata nga kanagko na ninyo og mga lawas, ay naong ninyo muran magkay mo setenta anyos.
Pagkaon na din hiya pa para mawala na imong kahubog.
Ayaw ko ninyo pakanaan ng bahaw ka ng asin ba, pangita mo og sudan. Kung di mo gusto na kumakulatahan mo.
Pahuwaton na lang nato si Omi pa dinhiya ka nagdala man tog isda. Nagpalit pa man to siya isda pa.
Ikaw rin ah. Pangita mo karon dayon. Ayaw mo bag hulat-hulat ni Mayumi. Dagko lang ng lawas yun, kabalo mo buhi siyang ginikanan ha.
Wala sud ko mahimo ani kay mao man ni ibihag ni Lolo. Moadto na ko sa balay basig na basig luoy kay sila Elsa karon. Manggani kay tawagan ko ni ni Lolo og bihag na manok. Moadto na ko sa sulod bi. Uy si Papa, kasama nila si Ariana ug si Elsa. Adto na ko bi. Pa, nanay sudan pa. Lutuan na ni. Ihatag ni Lolo sa bihag na manok.
Ganong ako may paluto-lutoon na Mayumi, ikay luto ana. Kamaayo ra nimo ah, kasi sige ka naglaag na ako yung paluto-lutoon. Lutuan na na imong gidala nga sudan Mayumi, haron di ka ma iguan ni kung kumo, ayaw pa sige. Sugo-sugo sa kuha kay ako imong amahan, dapat ikaw may magluto ana kay sige ra ka naglaag.
Ako pa nimo palutuon pa. Nangita man gani kong sudan para sa inyo wa. Lutuan ni pa oh.
Ayaw lagi ko palutuan na ninyo. Ayaw lagi ko niyo palutuan na sudan, kamoy luto ana, ayaw ko niyo paluto kay magadagko na mo mga lawas.
Ikaw na lang ko'y luto pa, maluoy ka sa amua.
Ikaw Yumi, ikay luto na, ikaw may nagdala.
Uy, ikaw dai pa kay hindi ko makagayaw kay sobra ako.
Ikaw, usama ka, nagpuyo ra man ka niya, usama yung katanga nimo.
Kita na lang luto ni Elsa oy.
Sige, lakaw na mo. Dito, lutuan na na ninyo kaw. Sige na, lakaw na mo dito.
Unsa man ka pa?